Good morning, guys! Ngayon po ay Sabado. Good afternoon na pala. <laughs> Good afternoon na pala. Anong oras na? Anong oras na ba? Alauna pasado na. Uh, parang umaga lang kasi dahil malamig. Mayroon akong ipapakita sa inyo. Yung ating raspberry ay namumula-mula na ng konti. Yan! Raspberry natin. Yeah. Oh, kailangan ng tubigan, Pepper. Oo, nawala na yung tubig niya. And then, yung ating strawberry. Ay, look at that! Nag-form na talaga siya ng <laughs> strawberry. Ang ating kamatis ay, ano, sad. Ito yung kamatis na transfer ko, tapos iniwan ko sa labas. Transfer ko siya. Pagbalik ko, nasa labas na ng pots. Inano siya. Iwan ko kung yung mga aso or yung mga ibon. Di ko alam. Tapos, kung makikita nyo, may mga inipon akong ano dito. Gagamitin ko po ito sa pagtatanim. Siguro yung maybe mga bulaklak or mga or yung mga kamatis or whatever. Kasi kailangan kong gumamit ng mga pots dahil sobrang marami. Hindi sila pwedeng ilabas, ilagay sa labas. Hindi nila kakayanin yung lamig. Yan. Si Pepper clingy. Tapos, kahapon, bago ako pumasok sa trabaho, transfer ko yung mga dahlia. Ayan, yung nandito sa brown. Nandito sa brown na ano, na pot. Ewan ko, pa parang tatabunan ko muna yata kasi malamig. And then yung, I don't know kung ano yan, parsley yata yan na uh, from last year, na tanim ko. Yun yung nandoon sa, yun. I- i-transfer ko siya doon sa green na na taniman, na box. Tapos, nilagyan ko, eh, nag-transfer din ako ng ano, onion, um, onion rings. Pepper, I am vlogging. Yung ano ba yon, yung dahon ng sibuyas. Doon yun. Kasi hindi sila nakakatubo doon sa isang ano dahil masyadong masikip si Pepper naman. Oh. What do you want? Do you want to go outside? Come on.
<laughs> Sorry, si Pepper talaga. Where are we going? Again. Oh. Gusto niyang, gusto niyang mag-garden kami kasi nakasuot na ako nito. Yan, ano na yan siya. Magsasapatos lang ako and then pupunta kami doon sa labas. Ewan ko kung anong gagawin ko. Parang gusto kong magputol ng, magsibak-sibak ng kahoy para sa aming fire. <laughs> I know. You want to go outside? You want to go outside? I know. I know you love gardening. Where's Peanut? Where's your daughter? Huh? Where's your daughter? Where's your daughter na makulit? Hmm? Okay guys, end ko muna to and uh, i-update ko kayo sa aking mga halaman, mga tanim na may moskitero at may ha, <laughs> may ano, may kumot. Tapos yung iba na, nakaano lang, nakabuyangyang lang sa labas. Bahala na si Batman kung mabubuhay sila o ano. Ang panahon talaga hindi umiinit. Sobrang lamig pa sa labas. Sabi ang forecast this week ay magiging warm daw. At saka maaraw sana. Sana. Wait. <laughs> Tingnan niyo si Peanut. Where are we going? You want to go to gardening? Hmm? Saan siya pupunta? What are you doing? What's that? Yan. Ano yan? Mga, yung mga ano namin, yung mga blanket, mga, ay, nandito si Peanut. <laughs> I thought Peanut, you were outside. Naghihintay pala siya kay David. Umalis kasi si David, nag, naghuhulog ng birthday card para sa kapatid niya. Eh, close na yung malapit na post, post office. So, pumunta siya sa town, doon na siya. Diretso na daw siya ng Tesco. May bibilhin yata siya. So, yan. Ang gagawin natin, magsisibak ng kahoy or magga-garden habang hindi pa umuulan. At uh, kahit medyo malamig, mag-ano tayo. Kasi kailangan eh. Kailangan natin gawin yun or else mamamatay yung aking mga inano, pinatubo na halaman. Okay. Mayroon pala akong ano dito, halaman. Ito oh. Ito oh, ano to siya? Mahal kaya ito? Mm. Gustong gusto ko to eh. Meron ako nito yung plastic lang. So nung nakita ko to, binili ko kahit mahal. Para mabubuhay naman siya. Ilalagay ko sa loob para mainit yung, yung dalawang dahon o natutuyo na. Mm. Pero may maliliit na dahon. Ayan, meron akong artificial dito. Ay, ito oh. Ito. Plastic to. Tsaka mayroon doon dalawa sa may pinto. Kalipayan ang tawag niya sa ano, sa Waray, sa ano namin. Meron doon oh, sa pinto. Ang dumi ng salamin. Yun. Dalawa oh.
Yan. No, we're not going out that way. We're going out at the back. Come on. Okay guys, si ano ko po muna ito eh. And uh, may gagawin kami sa labas. Hindi ako makapag-video sa labas kasi walang ano, wala akong holder. Wala akong tripod na maliit. So, ayan. End ko muna and see you in a bit. Bye for now. Thank you for watching. Scotch egg with ketchup and mayonnaise. And parisan ng coffee for our lunch.
Mark has thanked people for their good wishes after he fell ill while on air last night. In a statement.
Ah, private.
Visitors.
Huh?
Just go to this waterfall.
Hi guys, naglalakad po kami dito sa May Falls. Ayan. Look at that. Dilly Del. Look. Ah! What are you doing? Let me know. Look at this. Hi guys! Malamig. Malamig. Oh my God, ang lamig ng hangin. Yun yung Hmm. So, yeah, naglakad muna kami kasi pumunta kami dito. Pupunta kami doon sa pub na ano, maingay. Ayoko sanang lumabas kaso gustong gusto ni David lumabas. Yeah, syempre. Ayaw niyang lumabas, ayaw niyang pumunta na hindi ako pupunta. So, pumunta na rin kahit na ayaw. Ayaw ko yung maingay. So, ito, lalabas na tayo sa gate. Come on, Peanut. So, yan. Nagla- Ayan. So, doon tayo pumunta. Doon. Come on, Peanut. Let's go. Ah, babalik na kami doon sa ano, maingay na lugar. Yung pub kasi mayroong banda. So, yan. Come on, Peanut.
And Noni Madueke finally gave them a finishing touch, a well-placed low shot. Cucurella's own goal and a Morgan Rogers low shot.